Disclaimer: ang sumusunod na kwento ay naglalaman ng mga kathang-isip lamang na elemento at nilayon para sa mga layunin ng entertainment lamang. Anumang pagkakahawig sa mga aktwal na tao, buhay o patay, o totoong pangyayari ay nagkataon lamang. Ang mga pangyayaring inilalarawan sa kwentong ito ay gawa ng imahinasyon ng may akda at hindi dapat bigyang kahulugan na sumasalamin sa katotohanan sa anumang paraan.
Alamat ng Wendigo ay isang nakakatakot na kwento na nagmula sa mga alamat ng Algonquian, pangunahin sa mga katutubo ng hilagang silangan ng Estados Unidos at Canada. Ito ay isang kwento na ipinasa sa mga henerasyon na nagbabala sa mga panganib ng kasakiman, cannibalism, at ang walang patawad na nilalang. Ayon sa alamat, ang Wendigo ay isang masamang espiritu o nilalang na naninirahan sa mga kagubatan na nagkukubli sa nagyeyelong kalaliman ng taglamig. Ito ay sinasabing ipinanganak mula sa kaibuturan ng desperasyon at gutom ng tao, na kadalasang nagpapakita sa panahon ng taggutom o matinding lamig. Ang Wendigo ay inilarawan bilang isang matayog na figura, payat na payat, na may mga pahabang paa at lumulubog na mga mata na nag-aapoy sa walang sawang gutom. Ang pinakanakakatakot na katangian ng Wendigo ay ang walang sawang pananabik nito sa laman ng tao. Nambibiktima nito ang mga walang kamalay-malay na manlalakbay na naliligaw sa kagubatan. Ang mga nabibiktima nito ay hindi na muling makikita. Ang kanilang mga buto ay naiwan sa pagpapaputi sa ilalim ng araw ng taglamig. Ang isang partikular na nakakatakot na aspeto ng alamat ng Wendigo ay ang paniniwala na ang mga gumagamit ng kanibalismo sa pinakamahirap na sitwasyon ay nanganganib na maging isang Wendigo mismo. Ang walang kabusugan na gutom ay kumakain sa kanila mula sa loob, pinaikot-ikot ang kanilang mga katawan at kaluluwa hanggang sa sila ay hindi na tao kundi mga sisidla na lamang para sa pagmamalupit ng Wendigo. Ang hindi mabilang na mga kwento ay nagsasabi tungkol sa mga pakikipagtagpo sa Wendigo, bawat isa ay mas masakit kaysa sa huli. Maging ito man ay ang malamig na alulong na umaalingawngaw sa mga puno sa gabing walang buwan, o ang nagyeyelong mga daliri ng pangamba na humahawak sa puso ng mga taong nangahas na makipagsapalaran ng napakalayo sa kagubatan. Ang alamat ng Wendigo ay nagsisilbing isang matinding paalala ng kadilimang nakakubli sa kaibuturan ng kaluluwa ng tao at sa walang patawad sa kabila.
Salamat sa pagpapahintulot sa amin na akitin ang iyong imahinasyon, pakiligin ang iyong mga pandama, at dalhin ka sa mga mundong parehong hindi kapani-paniwala at nakakatakot. Ang iyong feedback, komento, at pakikipag-ugnayan ay nagbibigay inspirasyon sa amin na patuloy na itulak ang mga hangganan ng pagkukwento at upang lumikha ng nilalaman na sumasalamin sa iyo sa malalim at visceral na antas.